Hi guys! Ngayon mag ngayon alas dose na, mag-alauna na, so uh, mag-impake na ako ngayon. Hindi ko alam kung anong dadalhin ko, pero unang-una may uh, unang-una nahanap ko yung passport ko kasi sa Germany punta namin, kailangan may passport. Pero ako naman, um, kasi nung last time nagpunta kami sa Germany is nakalimutan namin yung passport. Pero wala namang problema kasi ano eh, uh, European country. So, may personal may personal number kami dito. So, eh, pag i-check lang sa ano sa sa boundary, kumbaga sa ano, kasi may boundary ang galing sa Germany to Denmark, Denmark to ano, Sweden, then Sweden to Norway. So, ibibigay ko lang yung personal number ko. Is okay naman. Nangyari yan last time. Pero ngayon is, <laughs> hindi ko na talaga pwedeng kalimutan yung aking passport. Ito yung lumang kulay. Ito yung lumang kulay. Ito yung bago. Ito sa kay partner to naman. Hindi maganda ang kulay niya guys, pink. Mas gusto kong kulay yung red. Pero maraming nagreklamo kasi pangit daw ang kulay. Tapos ito yung lumang kulay. So, baka papalitan at ibalik sa red yung kulay. So, ito yung passport namin dito. Ito yung passport ko. Walang nakakita yan. First time ko ipapakita yung aking passport. Hmm. Kahit na pumunta ako sa Pilipinas, tinicheck lang yan once. Tapos, pag dumating ako sa airport, titingnan lang nila ng ganun. Tapos, wala na. Yun lang. So, yes. Tapos na tayo dyan. So, medyo mahaba itong video. Uh, ngayon naman, tapos yung passport. Ngayon naman, ang ano, ang uh, yung passport ko is may sariling lalagyan yan. Dito. Yan. So, ready na yan siya. So, ngayon naman, ang importante, hindi ko makalimutan, ito yung aking mod, uh, mod jar. Ang tawag ko dyan, mod jar, kasi kung ano yung mod ko, kumbaga, uh, anong gusto ko is nandito lahat. So, kailangan hindi ko makalimutan kung anong gusto kong dalhin. So, ayan, yung aking jar is kakonti na lang ang laman. Cappuccino na lang at saka yung ibang iniinom ko. So, ngayon, magdadala ako ng uh, coffee macchiato. Kasi guys, uh, sa barko kasi, kasi magbabarko kami galing Oslo papuntang Germany. Uh, dalang sasakyan. Pero pag uwi, magdadrive na lang kami. So, <clears throat> so ano, magbabaon ako nito ng coffee macchiato. Ganyan. Dadalhin ko yan kasi para sa barko. Pag uh, gutom ako sa gabi, minsan, tinamad na ako magbangon para mamili ng pagkain. Uh, meron akong ganito. Kasi sa barko naman may buffet or may maraming mga restaurant, pwede ka bumili ng pagkain kung anong gusto mo. Pero medyo ako control, so magdadala ako niya ng coffee macchiato para ma, ano. And then magdadala din ako ng barley. Ito lang muna ang dalhin ko kasi nabuksan ko nito noong isang araw. So ito lang muna ang dadalhin ko.
And then, yung na isang naiwan na ano, Cambodia, ay Garcinia Cambogia. Magbubukas din ako para magdala ko ng na, ten sachet nito. So, ayan, kumpleto na dadalhin ko. Tapos, ito naman si partner, masyado siyang supportive. Sabi niya, magdala daw ako ng yung mga product ko, yung mga bar, di ba kada may makita akong Pilipinas. So, yes, maganda yung pinaremind niya sa akin. So, magdadala ko ng six boxes ng ano, um, barley, tapos yung coffee, iba't ibang coffee dadalhin ko. So, yun. And then ngayon naman, mahilig ako sa fashion, mga guys. So, medyo mahaba itong video. Mahilig ako sa fashion. So, uh, kailangan maalahas ako sa iba't ibang damit. Ito naman ang paborito ko. Yung cross na yan is white gold, tapos mga diamond yan siya. Pero itong chain niya, ano lang to siya, yung silver. Meron siyang sariling uh, white gold na chain, pero nasira. Pinagawa ko na dalawang beses, is nasira uli. So sabi ng uh, jewelry store shop, sabi nila, mahirap daw i-repair yung chain kasi handmade daw yon. So bumili lang ako ng silver. So hindi naman halata kung silver kasi puti din. Pero halata pa rin kasi iba ang pagkaputi ng, iba yung pagkaputi ng white gold. Oh, sa kita niya, di ba? Iba yung pagkaputi ng silver. Ayan, di ba? Ah. So, malaking diferensya. So, paborito ko yan. Araw-araw ko yung ginagamit. So, mahilig din ako mag... Ako kasi, pag may, mahilig ako mag-alahas, so, ibang alahas sa ibang damit. So, may dalawang damit ko para manood ng concert. Uh, kapag yung red ang susuotin ko is maganda to siya. Red siya, tapos ito yung pearl. Tapos may bracelet. Pero itong pearl naman is ano, handmade ko lang. Pero maganda siya. Gusto ko siya. Yan na. So, yes guys, maghanap po na ako ng iba't ibang masusuot ko kung anong susuotin ko. And then, mahilig din ako mag ring. Mga ayan. Yeah, hindi ako marunong mag-alaga ng alahas ko guys. Kaya kung saan-saan ko lang nilalagay. Nilalagay ko lang dyan sa bathroom. Pero okay lang, medyo ako burara kasi hindi naman mawawala dahil ako lang naman ang babae dito. Walang napapasok dito. So, yes guys, yan lang muna ang may share ko sa inyo. Kaya mag-impake muna ako. Uh, mahilig din ako sa mga malaking alahas. Kasi yung mga tao daw pagka mahilig sa alahas is mga matanda na. Uh, mga, uh, parang sila ni ano, hindi ko na alala kung anong pangalan ng babae sa yung artista sa Pilipinas, yung mga alahas niya is super laki.
Watch. So, sa watch naman, hindi ko alam kung anong gagamitin ko, guys. Kasi, medyo mahaba itong video natin, no? Meron, ito nga pala yung chain ng cross. Pero nasira, so hindi ko na nagamit. Ayan, oh. Yun yung chain niya. Ngayon, silver na lang ginamit ko. So, papatago ko lang yan para papatunaw ko. So, kapag red ang, su- uh, red ang suot ko, pwede ako mag-black ng watch or rose gold na Michael Kors or any color naman sa watches pwede. Meron ako nito. At ito rin yung watch na never ko pang nagamit. You know, nung binili ko yan. Eh, binili ko lang naman sa ordinaryong store dito sa amin, sa ano. Cute. Never ko pang nagamit yan. Try natin. So, yan ang itsura niya, guys. Medyo sumikip. Eh, hindi naman siya masikip, pero medyo ano, medyo lumaki yung wrist ko. Ayan. Yan ang itsura niya. So, hindi ko alam kung ito yung gagamitin ko. Or, hindi ko alam kung yan or yung isa. May isa pa. Yung mga taong yung manghuhula. Ah, si Madam Auring pala yon. Maraming malalaking alahas, mga ganon. So, Madam Auring pala yun. Pero hindi naman po ako si Madam Auring. So, yes guys, yan lang muna ang may share ko sa inyo kasi maghanap muna ako kung ano ba talaga masusuot ko. So, thanks for watching na lang muna. Meron din akong mga maliliit na pearl. Ito naman yung tinatawag na rice pearl. Tunay siyang pearl. Uh, binili ko yan. Uh, hindi naman siya gano'ng kamahalan, pero okay na rin. Rice pearl ang tawag dyan. Yung mga, mag, hindi naman siya kina, kina, hindi naman siya pinakamagandang pearl. Ito naman nabili ko to. Yan naman yung, uh, ito naman siya guys, yung blue pearl. Tunay siyang pearl. Kaya ito medyo mahal to. Tsaka white gold, then diamond yun dyan. Matanda na ako, so hindi ko alam kung sinong mag, sino ang mag, ano nito, gagamit nito pag mawala na ako sa mundo. Anak ko, hindi siya mahilig sa alahas. So, bahala na siya dyan pag mawala na ako. So, peace and love. Thanks for watching sa pag-follow na aking channel. So, bye-bye muna.